2 buwan matapos ma-raid ang POGO Hub ng Lucky South 99 sa Porac, Pampanga dahil umano sa iba't ibang scam, kidnapping, human trafficking at torture, nakatanggap ng tip ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC na may mga bangkay na nakalibing mismong sa compound nito.
May lumapit kasi sa aming mga witnesses. Tapos may sinabi silang may mga binaon daw na mga foreign nationals na pinatay doon sa Porac Pogo Hub. Dalawa yon, so hindi sila magkakilala. Ano? They are pinpointing doon sa parehas na mga sites.
Ang nagsumbong mga whistleblower o trabahador ng POGO. Tinatrabaho na ng PAOCC ang paghingi sa korte ng search warrant para makapaghukay dito at nakikipag-coordinate sa iba't ibang embahada na nakapag-report ng missing persons. Para kay Senador Win Gatchalian, hindi na nakapagtataka kung may mga bangkay na ma-recover.
So may information na may mga napatay dahil nga sa torture at yung iba ay binaon doon, iba nga ay allegedly may crematorium. So that's possible na mayroong ganyan na pangyayari.
Naghain na ang PAOCC at Philippine National Police ng Qualified Human Trafficking Complaint laban sa 54 na tao kaugnay ng Porac Pogo. Kabilang dyan ang mga Chinese nationals na Duan Renwu at Zhang Jie. Nakabilang rin sa mga tumulong kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na makatakas sa Pilipinas patungong Malaysia, Singapore at Indonesia.
Nag-book ng hotel, nag-facilitate ng travels, may mga contact on the ground.
Ayon kay Gatchalian, kasama rin sa tumulong kay Guo ang Pogo boss na si Wang Ziyang, isang Chinese fugitive na business partner umano ng dating mayor. Tumanggi siyang kumpirmahin na ito ang pangalang isinulat ni Guo na nag-facilitate ng pagbiyahe niya sakay ng yate, barko at bangka patungong Malaysia noong Hulyo. Ang malinaw anya, malayang nakakabiyahe si Wang dahil may lima itong passport.
Nabalitaan namin na nasa Hong Kong siya ngayon. From Taiwan, kakalipad lang niya ng Hong Kong.
Kasama si Wang sa qualified trafficking complaint na hinaharap ni Guo kaugnay ng Bamban Pogo. Ayon kay Gatchalian, dapat umusad na ang mga kaso laban kay Wang Ziyang at iba pang mga foreign nationals na tumulong kay Alice Guo para makapaglabas na ng warrant of arrest laban sa kanila. Kapag nangyari yan, pwede nang i-alert ang Interpol para makapag-issue naman ng red notice at mahingi ang kooperasyon ng ibang mga bansa para maibalik sila dito sa Pilipinas at mapanagot. Samantala, kinumpirma ng hepe ng PAOCC na maging siya kinausap para tumulong kay Guo. Una nang sinabi ni dating Senador Ping Lacson na isang kaibigan niyang Filipino-Chinese businessman ang inalok ng 1 bilyong piso kapalit ng pagtulong kay Guo.
With all honesty, may mga pasaring. Ang nakakalungkot nga, yung iba, kaibigan mo pa.
But kilala, kilala naman nila kasi ko eh. Kaya siguro pasaring lang, hindi nila kayang idiretso. Itatanong nila, kamusta yung kaso ni Alice Guo? Pwede pa bang tulungan yan? Mga ganon. Pero walang pinag-uusapang pera.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.